Hi guys! Paksiw ako guys ng hindi ko alam kung anong isda to guys. Pero sa amin sa Bisaya, asuos ito guys. Oh. Asuos. Yan, malalaking asuos guys. Hindi ko alam dito sa Tagalog kung ano ito. Ayan guys, nilagyan ko ng bawang, sibuyas, tsaka sili, paminta, tsaka luya. Yan oh. Yan. Masarap siya kay maanghang-anghang. Mapaparami na naman ng rice. Maka-unli rice na naman si Inday nito. Yan. Sarap. Nilagyan ko pala guys ng kunting ano guys. Kunting mantika yan. Para masarap siya. Kayo ba guys, naglalagay pa kayo ng kunting mantika sa paksiw nyo? Ako guys naglalagay. Kasi yan, pampalasa din yan. Yan. Thank you for watching guys. Salamat, salamat sa inyong lahat. God bless us all.